I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan, ah, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, ah, especially dun sa mga beginners, ano. Ayun na, hindi ko na pahabain pa mga ka-D I Y kasi, ah, meron ako isi-share sa inyo, ah, about dito sa battery, no. Dito sa ebike ko mga ka-D I Y, almost, ah, siguro mga four years na rin ako nag-e-bike. Pero pagdating sa battery mga ka-D I Y, hindi pa ako gumagamit ng mga tinatawag nating brand new. Never pa akong bumili ng brand new. So ibig sabihin, lahat lang ng ginagamit ko ng mga battery sa ebike ko is puro kalimitan lang mga second hand. Pero ganun pa man, kahit second hand lang yung ginagamit natin na battery, eh, minimake sure natin na malalakas pa yan. At, ah, gumagamit tayo ng tinatawag nating battery analyzer. Yan. Ngayon, eto ngayon mga ka-D I Y, nagkaroon ako ng doubt sa paggamit ng, ah, battery analyzer kasi hindi ko maintindihan kung paano to nangyari. Okay, so eto muna yung magiging maliit ko na kwento, no. Ah, meron ako etong, ah, kasi mga battery na to mga ka-D I Y, ah, bago to, bigay to sa akin nung isa kong customer. So binigay lang yan mga ka-D I Y sa akin kasi sila ay nag-upgrade nung mas malaking battery. So ang ginawa ko, ako lang nag-install, ah, bilang kabayaran, <laughs> binigay lang nila sa akin yan for free. So ibig sabihin, free lang nilang binigay sa akin yan. Eh eto ay, ah, mga bago pa lang din, almost bago pa yan. Ang gamit ko dito mga ka-D I Y talaga nakakabit na battery ay yun nandito. So ayan, kung mapapansin nyo mga ka-D I Y, yan yung ginagawa ko kasi, uh, minimake sure ko na matataas yung, uh, tinatawag niyang, uh, health. Kaya ginagamitan natin siya ng battery analyzer. Kung mapapansin nyo rito, papakita ko sa inyo muna. Ayan, meron dito mga ka-D I Y, forty-one. Ito ay, uh, fifty-three, uh, fifty-three, uh, fifty. So ibig sabihin niya mga ka-D I Y, no, ito forty-four. Yung mga number na yan, yan yung kanyang tinatawag nating health. At, uh, ibig sabihin, uh, malalakas pa to mga ka-D I Y. At ako mapapansin nyo, no, fifty, ano yan, no, fifty, fifty-three. Pagka mga ganyan, mga fifty percent pa yung, uh, health ng battery, malayo pa nararating nito. Kaya pa nito yung mga tinatawag nating mga forty kilometer. So imagine mo forty o to forty-five kilometer, lalo na kapag ka, ah, matipid ka pang gumamit. So ibig sabihin, pag fif-, fifty percent pa, yan, ibig sabihin malayo pa yung nararating yan. Ngayon, may binigay sa akin ngayon na battery mga ka-D I Y, yun nandoon. Tignan natin kung gaano katataas yung kanyang, ah, mga health kumpara dito sa ginagamit ko. Ah, kasi ito na yung bago ngayon. Tignan natin.
So ayan mga ka-D I Y, no? Kung mapapansin natin dito, ayan, papakita ko sa inyo. Medyo nag-aano lang yung ilaw eh. Yan, napansin nyo mga ka-D I Y, seventy-six. Yan, seventy-six percent. Etong isa, eighty percent. Yung isa, eighty-four, ninety-one, tapos yung isa, one hundred yan eh. Yan. Kung mapapansin nyo mga ka-D I Y, ang tataas nung kanilang health. Okay, ang taas, one hundred, may ninety-one, eighty-four, eighty, seventy-six. Pero, ah, nagtaka ako dito kung bakit siya biglang bumagsak. Kasi meron dito dalawang battery, bigla siyang bumagsak. Kaya nagtaka ako, ito, ito, itong dalawa na to mga ka-D I Y. Ah, bigla siyang bumagsak. And sa loob lang yan ng mga ano, no, ng, ng, ah, mga ten kilometers lang, halos yung tinakbo ko, mga fifteen kilometers, mga ganon. Ah, ten to fifteen kilometers. Pero ang bilis, tsaka ang taas nung binagsak nung kanyang health. Yan, ah, try natin testerin mga ka-D I Y. At, ah, dito mga ka-D I Y, try natin gamitan ng battery analyzer. Unahin ko na muna dito yung nasa taas. Yan, ito ay, ah, one hundred percent yan, ano. So, bibilisan ko na lang, fast forward ko na lang. Yan, dito mga ka-D I Y, and kung mapapansin mo yung dito, yung una, yan, meron siyang sixty-six percent, no? Ibig sabihin, pasado pa siya, ninety-eight, ah, yung kanyang S O C, ah, sixty-six percent yung kanyang S O H. So, yan ang babagbasihan natin dyan, yung kanyang health, yung S O H niya. Yan. At ang volts niya ay twelve point, ano, no, twelve point six. Yan, try natin, lipat natin dito sa kabila. Okay, dito naman ay meron siyang, yan, kung mapansin nyo, sixty-nine percent pa, no, mataas pa, twelve point six. At tignan natin yung volts, twelve point six. Yan, try naman natin to, isa. So, ayan, dito mga ka-D I Y, yung isa naman ay sixty-two percent, no, twelve point six. So, ibig sabihin, ah, ito ay, ah, okay pa, no, nasa sixty percent pa yung kanilang, ah, ah, S O H. Tatry na ngayon natin tong yung dalawa. Tignan natin mabuti, no. Tignan natin. Dito tayo. Tapos ito. Yan, tignan natin mabuti. twelve point four pa yung ano niya. Boom. Yan, pansin nyo mga ka-D I Y, two percent. Sobrang baba niyan. Pero ang volts niya, tignan nyo, twelve point four pa yan. Imagine ha, twelve point four. Pero two percent. Ayan oh. Ulitin natin. Ah, pwedeng tumaas pa ng bahagya yan eh. Pwede pa yan tumaas ng bahagya.
So, yun talaga mga ka-D I Y, two percent na lang talaga. Try natin itong pinaka dito sa kabila. Tingnan natin. Imagine mo, ang laki ng ibinaba niya, no? Parang hindi siya, hindi siya talaga normal eh. Ito, try natin itong isa na to. twelve point five uh, volts pa to. Yan yung pinakadulo. Ayan mga ka-D I Y, tingnan nyo mabuti. Ayan o, three percent. Ayan o. So ibig sabihin, sobrang laki nung ibinaba nitong dalawa na to. Nakakapagtaka, sobrang laki ng kanilang ibinaba. Hindi siya normal. Ito kasi from, uh, one hundred, ayan, from, ito from one hundred ninety-one tapos eighty-four. Okay lang na bumaba yung S O H nila kasi bumaba rin kasi yung volts nila. So naging sixty, sixty plus na lang tong tatlo na to. Pero etong dalawa, nakakapagtaka, from eighty percent tsaka seventy-six percent, eh naging two percent na lang tsaka three percent. At, uh, first time kong, uh, magkaroon ng ganyang battery na talagang, ewan ko, biglaan, bigla talaga yung pagbaba nila. Ngayon, ang gagawin ko dito mga ka-D I Y, tatry ko siya i-charge. Uh, i-charge ko muna siya mga ka-D I Y, balikan natin yung video, tignan natin kung ano na mangyari. Okay, ayun mga ka-D I Y, uh, moment of truth, eto na, na full charge na natin siya. Ngayon, uh, iisa-isahin ngayon na natin siya ngayon i-test gamit ang ating battery analyzer. Tignan natin kung ano yung magiging resulta niya mga ka-D I Y. Okay, ah, gawin na natin na isa mabilis. At ayan, unahin na muna natin itong dulo, yung one hundred percent yung nakalagay dun sa kanyang, uh, dati niyang, uh, result. Tignan natin. Uh, puntahan na agad natin yung result. Fast forward ko na lang. At yung mga ka-D I Y, etong dulo, no, yung one hundred percent dito. Uh, pagdating dito, yung kanyang result mga ka-D I Y ay, ayan, kung mapapansin natin, S O H one hundred percent, S O C, ayan, ninety-eight percent. So, ibig sabihin, okay siya. Ay, nakalagay naman mga ka-D I Y, good battery. Yan, sunod natin to mga ka-D I Y, yung kabila. At ito naman ang ikalawa mga ka-D I Y, tignan natin yung kanyang result. Kung mapapansin natin dyan, ayan o, ninety-five percent yung kanyang S O H, ninety-eight percent yung S O C. Yan, okay pa. So, sunod na natin agad tong kabila mga ka-D I Y. At yan, ito naman yung ikatlo. Tignan natin kung ano yung naging resulta niya. Ayan, tignan natin. Yan, kung mapapansin nyo, S O H eighty-four percent and S O C ninety-eight percent. Ngayon, dadako na ngayon tayo dito sa dalawa na to. Yan, etong dalawa na to mga ka-D I Y, yung bagsak, okay? Ito naging two percent and then ito naging three percent. So, ibig sabihin, sobrang laki ng binagsak niya. Ngayon, titignan natin. Hindi natin puputulin yung video, no? Ah, papakita natin sa inyo kung ano yung kanyang pinaka-result. Yan, gawin natin na isang mabilis. Yan, testing.
Ayan o mga ka-D I Y, napansin nyo, eighty-four percent and ninety-eight percent yung kanyang S O C. Ibig sabihin sobrang taas, no? Ibig sabihin talagang, ah, panalo pagka inisip mo, no? eighty-four percent, ayan, no? Yan. Try naman natin to kanina, yung kanina naman na naging two percent. So hindi rin natin puputulin, no? Para makita natin na hindi natin dinadaya yung ating, ah, pagtetest. Ayan. Tingnan natin mabuti kung ano magiging resulta. Ayan, oh. seventy-six percent and ninety-eight percent ang tataas mga ka-D I Y. Talagang ayan, good battery yan kasi kulay green yung lumalabas dun sa taas. Ayan, oh, good battery. At yan mga ka-D I Y, nakita na natin yung kanilang result. At, ah, ako, sa tagal ko na rin gumagamit ng battery analyzer, hindi ko akalain na meron palang ganong battery kahit matataas yung, ah, kanyang, ah, S O H. Kasi yan yung isa sa pinakamaganda pag mataas yung S O H, matagal-tagal malobat yung mga ka-D I Y. At, ah, dito nagtaka talaga ako kasi ang tinatakbo ko lang dito ay, ah, mga ten to fifteen kilometer. Pero ang nangyayari sa kanya, ah, gapang na ako mga ka-D I Y. Kumbaga tinutulak ko na siya, sobrang bagal ko na talaga. At, ah, nagtaka talaga ako, hindi ko talaga lubos maisip kasi kakakabit ko lang nito mga ka-D I Y. And then nung sobrang lobat na siya, tinester ko nga sila isa-isa. Dito ko napagtanto na bumabagsak tong dalawa na to. Even though ang taas nung kanyang S O H o yung tinatawag na state of health, pero hindi ko talaga lubos maisip na merong ganun na bigla siyang nagda-drop down. So hindi siya normal. Normal na mag-drop down yung S O H pero hindi ganun kalaki. So sobrang laki from eighty, eighty percent, seventy-six percent. Eh talagang sobrang laki nun. Kaya titignan nyo mabuti, no? Ayan, ilalagay natin dyan. Tignan nyo mabuti yung pagkakaiba nila mga ka-D I Y. So eto, ah, sixty-six, sixty-six percent yan tatlo na yan. Pagdating dito ay naging two percent, tapos yung isa three percent na lang. Eh even though pag tinignan mo yung volts nila, eh twelve point five tsaka twelve point four, di ba? Ay eto twelve point six lang yung tatlo. At, ah, hindi siya normal na mag-drop down talaga nung ganong kalaki. Ngayon, eto ngayon yung nangyari dito mga ka-D I Y. Ang napansin ko kasi rito, akala ko nung una, ah, chamba lang na bigla siya nalobat, kaya pinull charge ko siya. And then, trinay ko siya ulit gamitin, pero ganun pa rin yung nangyari. Until napatunayan ko nga na nagda-drop down etong dalawang battery na to. At, ah, mabilis silang mag-drop down mga ka-D I Y once na ma-reach nila yung twelve point five volts. Pagdating ng twelve point five volts, doon na bumabagsak ng mabilis yung kanilang S O H. So yun yung napansin ko dito sa dalawa na to. Kaya yun, kaya <laughs> ah, sa tagal ko na rin gumagamit ng battery analyzer, pwede sabihin ng mga iba na gumagamit ng analyzer, eh hindi, perfect yan, okay yan kasi ginamitan ng battery analyzer. Pero dito, based on my experience mismo, Kasi yan talaga yung ginagamit ko, no? Uh, meron palang battery na ganun mga ka-D I Y na kahit mataas yung S O H niya, may pagkakataon pala na, na ito ay biglang bumabagsak. At take note, ito mga bago-bago pa to mga ka-D I Y, wala pa tong taon. Uh, hindi ko masasabi na may mga seven months pa to, mga ganun. Bago lang to mga ka-D I Y kasi binigay lang nga ito sa atin ng isang customer natin. At uh, yun, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. I hope meron kayong uh, natutunan doon na isang mabilisan lang, no? At uh, maraming salamat.